Sa Presidente ng Paaralan, Sister Irene Bell Balibag, RSM. Sa ating Direktor, Dr. Jose Lorenzo Lopez. Sa ating Dekano, Dr. Gabriel San Juan. Sa ating kagalang-galang na Alkalde, Honorable Ronald Alan Cansicio. At sa lahat ng magsisipagtapos at nagsipagtalo, isang magandang umaga sa ating lahat. Ang bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral ay hudyat ng panibagong pakikipagsapalaran at umpisa ng mas malaking hamon sa tunay na laban sa buhay. Isa sa mga pinakaasam-asam ng isang mag-aaral ay ang araw ng kanyang pagtatapos. Ito ang araw na hindi lang tayo ang naghihintay na sumapit, bagkus ay kasama ang mga mahal sa buhay. Ang ating buhay na nasanay sa apat na sulok ng silid-aralan ay iba na ngayon. Malawak na ang uri ng mundo na ating ginagalawan. Kaakibat nito ay ang mga malalaking obligasyon at mga responsibilidad na nakaatang sa ating mga balikat. Dito na natin tunay na maiintindihan ang tunay na kahalagahan ng salitang buhay. Walang silbi ang lahat ng ating mga parangal at mga gawad na natanggap mula sa ating pagtatapos kung hindi natin ito lubusang magagamit. Ang mga diploma at mga matataas na grado ay magsisilbing mga palamuti lamang kung hindi natin ito magagamit ng may kabuluhan. Alalahanin natin na sa kabila ng hirap ng ating mga magulang, ay pilit nila tayong iginapang at itinaguyod para lamang makatapos tayo sa ating pag-aaral. Ang karangalan sa pagtatapos ay regalo natin sa ating mga magulang. Ngunit ang kapakinabangan ng ating pag-aaral ay para sa ating mga kinabukasan. Ang pagtatapos sa ating mga kurso ay ang umpisa ng ating unti-unting pagtayo sa ating sariling mga paa. Umpisa ng pag-abot ng ating mga munti at malalaking pangarap at paghahanda sa ating mga sarili para sa mapaghamong paglalakbay sa totoong kahulugan ng buhay.
Huwag bumitaw sa pananampalataya sa Diyos. Ito ay isang salitang lalawak ang ating isipan, ngunit di dapat manghina ang ating pananampalataya sa Diyos dahil dito nagsisilbing lakas na bumubuhay sa atin. Kaugnay nito, manatiling mapagkumbaba, huwag isipin kahit kailan na dahil sa galing mo, sa narating mo, sa dami ng pera mo, at sa dami ng nakakakilala sa iyo. Huwag maging mayabang dahil isa lang tayong nilalang ng Diyos at isa lang tayong maliit na tuldok na buhay sa sangkalawakan at tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Muli, magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po.